So, dire-diretso lang tayo mga manlalakbay. Madaanan na itong circle ng Arca South. Tapos tatagos tayo dito. May barrier dito kaya dandahan lang. Tapos madadaanan na itong FTI Hypermarket. Nasa FTI na tayo. Hypermarket ng SM. Yan, padaanin lang natin tumatawid. Tapos may Pure Gold din dito sa FTI banda. Madadaanan din natin yung Pure Gold. Grabe dito banda, ang daming tricycle. Tapos kakaliwa tayo dito. Hindi ko matandaan anong street to. Langka Street pala tong binaybay natin. Tapos kakaliwa tayo dito sa anong street kaya to? Mayor Tanyag. Sa ano to, Barangay South Signal na tayo. Yan, may tumawid pa. Tawirin lang natin. Kasi may matanda at saka mga bata. Grabe pala dito, daming tao dito banda sa may FTI.
Sikip. Tapos ang liit ng kalsada pala dito. Daming sasakyan. Daming ano, mga motor at saka tricycle. Kakanan na tayo dito. Grabe. Halos buong kalsada ano eh. Tricycle yung makikita mo eh. Marami palang mga dito mga small time business. Sari-sari store, mga clinic, mga repair shop, water station. Tsaka may mga nagbibenta mga beauty products, mga RTWs, bags. Ayan, may bakery din. Lah. Ato, napakasikip dito oh. Buti pinagbigyan tayo. Tapos palusong pa. Dami palang kanto dito. Tapos may nakaparada pa sa mga gilid-gilid. Ang liit ng kalsada oh. Yan, tapos palusong. Yan. Nakababa na tayo. Palusong siya, pero maliit yung kalsada. Diretso lang tayo kasi punta tayo sa shop. Yan, maraming ano dito, small time business, mga ano lang. Yun lang. Tayo makadaan. Tsaka talipapa din pala dito. Anong area na to?
Sa Magsaysay Road. May talipapa dito sa Magsaysay Road. Yan, may nakaparada pang motor, wala na. Stock up na. Makadaan. Ayan, buti na lang. Yun lang. Nako. Eh, tayo dyan. Sobrang sikip pa ng kalsada, marami pa nakaparada. Talipapa kasi. Yan, may motor pa sa harapan. Grabe, sobrang liit. <laughs> Ang liit ng kalsada. Yan. Dito na tayo, malapit na tayo sa shop. Yun, dito na tayo sa shop.